Heyo, heyo mga katigangs. Mga mangalog tayo. Ito ay buko.
I need to remind you, we haven't fully stretched her leg yet.
Sabi ko nga, mas mahal pa yung pag-prepare kaysa mismong buko.
We should need predecessor.
Ayun, buko, yes, buko siya. Oh. Ito, ito yung i-smack mo ito. Flip and smack ito. Tapos saka mo hugutin itong ano, itong straw, iinumin mo na. <laughs> Ayun yung, ayun, ayun yung ano, ayun yung instruction niya. Pull the tab, sabi. Tapos, flip over, smack hard surface, feel the label on the top, insert straw, and enjoy. Ayan. Kaya mas mahal pa yung ano, yung pag-prepare kaysa buko mismo. Ayun yung buko mismo. Ito yung buko. Kaya mangalog tayo. Ito yung ano, ito yung ipipil mo. Mahirap ano, mati, matigas. Pero ito, gusto kong pakita ito sa inyo. Ito, ito yung buko, binalot mo na ulit. Fresh buko ito eh. Ayan nakalagay eh. Ayan. Fresh young coconut. Ayan. Kaya dito, may kalog din, may bu may buko rin. <laughs> Lahat meron. Yung sabi ko nga, yung anong wala eh, birabid sana eh. Lahat meron. Yung binibili ko ang ano, uh, buko juice eh, sa ano, sa Costco, talagang pure na bu buko juice 'yon. Pure na na, na, na to, sabaw ng ng buko. Walang hinalo. Kaya dito, meron lahat. Okidoki mga katigang. Ito, bibili sa mga ito, mga uh, Filipino store dito. Galing Thailand siguro ito. Kasi karamihan Thailand eh. Tignan ko. Keep refrigerator. Thailand nga, ayan. Ayan. Produce. Produce of Thailand. Product, sana produce. O produce. Keep refrigerated. Kaya naka, naka-ref. Yung makasama niya nandun naka-ref.
The N O A A is
Bumili kami ng tig-isa lang kami. Tatlo lang naman kami. Tig-isa lang.
issue an immediate Atlantic-wide tsunami alert.
Eh. Okidoki, mga katigang.
Already done, James. Warning's being issued as we speak.
Ah, mag tayo. Wala yung mga kasama ko pala. <laughs> Matiyan sa ano. Matiyan sa
This thing hits, it's gonna hit.
sa family party.
Do we have?
Eh, hindi ako pumunta kasi may tra- nagtrabaho ako.
From what I could see,
Get me through to the warning center.
Wala pa sila, ano na oras na?
We're gonna need radar readings A S A P.
O, alas siyete na.
We gotta find out how fast this thing is moving.
Mag alas siyete ng gabi. Mamaya pa darating mga yon.
Back to me all the data.
Kaya nanonood ako ng ano, Titanic to.
Really fast.
Ayun, pinapanood ko.
What about ships at sea?
Kasi libre ang mga yan eh. Maghanap ka lang libre sa YouTube.
Blows up when it gets close to land.
Hmm. Okay, dokie. Mga katigang. Bye-bye.
That's not entirely true, Captain.
Mangalog tayon.
Surface may be fine.